So yun, ito po si Base Cortez ng bandang Sundays Free. Bukas magkita-kita po tayo November 9 sa C-Spot Bustos para ganapin ang alakrockan 53. So marami pong bandang kasama dito at kasama rin po dyan ang Sundays Free. At syempre, kasama po natin ang bandang Nirvanda. Yan, mga idol yan, mga kumpare yan. So kita-kits tayo bukas, November 9, C-Spot, alakrockan 53. Sheesh!
Wala akong nagawa kundi tanggapin ang lahat.
Yun, maraming maraming salamat syempre kay Base Cortez sa paggawa ng video clips yun, sa pag-i-invite syempre sa mga tropa natin dyan. Maraming maraming salamat sa nagpa-line up sa production natin, sa Beejam Production. At saka yun nga, preparation para sa pagpunta sa gig. Eh, syempre naghalo muna ako ng mga pang-ritual natin para kahit papano matikman naman ng mga ibang tropa natin yung kahit papano eh, hindi nila makakalimutan. Yan. Simple lang naman yan. Alam nyo no, nakikita nyo naman kung ano yung mga timpla-timpla lang. Simple lang yan. Kumbaga, pampabuhay lang ng gabi. Tsaka yun nga, wala naman akong kayang ipainom kasi sa lahat ng member ng banda ron. Kaya pag hinilingan ako na, oh sir, painom ka naman, ayan ang binibigay ko para kahit papano madala na hindi na ako hinga ng painom naman ako. Eh, syempre, sa production kasi, totoo naman walang kinikita. Yung 100 pesos na yon, 150, karaniwan ng pa-entrance natin, 150. Tapos nga, ang napupunta lang doon sa production, yung 50. Bakit nga ba may pa-entrance pa na ganun? Kasi naman, katulad nga niyan, may mga gastos din kami. Nagpapagawa kaming ads, nagpapagawa kaming ticket, nagpapainom din tayo, nagbibigay din tayo ng parapol at ng mga konting, yun nga, parapol gaya ng alak, ng isang bucket o minsan dalawa. Minsan may mga tropa pa tayo hindi nakakapag-entrance. At saka yun nga, maliit na bagay lang yun, parang 50 pesos lang ang pupunta sa production na support fee nyo na lang, support fee na lang natin sa isa. Siyempre, kami naman nag-organize, hindi rin ganun kadali mag-organize dahil una, kakausapin may-ari ng bar. Pumupunta rin kami ron, nagagas kami, nagaganyan. Bakit napakadami ko, parang ang dating parang napakadami ko reklamo. Hindi reklamo yun. Pinapaunawa natin sa lahat ng banda o sa lahat ng bagong banda o sa lahat ng matatandang banda na, oh, kami na nga ikatutugtog, bakit mag-e-entrance pa kami? Bakit kailangan pa namin maging ganito? Bakit kailangan pa ng ganyan? Sa atin kasi parang support group lang tayo. Yung mga indie natin, indie grupo, indie band na ganito, na indie production na wala namang sponsor kagaya ko. Wala nag-i-sponsor sa kunyari sa oh, magbibigay ako ng 10,000 para magpa-production ka, maganon. Wala tayong sponsor yan. Ngayon si Sir Daryl lang na nagbibigay sa atin, nagkukusang magbigay ng sponsor yung Addictive Inc. at saka yung Addictive Team at saka DNA Clothing. Ayan. Kaya ko rin to, no, ginamit ko na rin to opportunity na ma-share sa inyo yung yun nga, yung tungkol dun sa ticket selling. Oh, hindi naman dati ticket selling kami, ngayon entrance kasi nga sa totoo lang talagang kahit yung bar naman yung 100 pesos na iinumin nyo na yun. Kayo naman iinom, hindi naman kami iinom dun sa beer na yun. Eh, 150 plus 1 beer. Tapos 150 plus 1 beer, kayo naman na iinom dun sa beer na yun. Parang yung 50 nga lang pumapasok sa production, support fee lang natin yun. Yung 50 nyo ba naman na yun, ikahihirap ba o ikayayaman ba namin yun? Hindi. Kaya kumbaga, para to sa lahat ng production, suportahan nyo lahat ng production. Kung meron man nagpapa-entrance, kung meron man naglilibreng production, mas mainam dahil talagang komportable yun sa mga banda na talagang wala nang iniintindi. At saka yan, syempre, kahit sa mga gamit, minsan naglalabas din kami ng mga gamit, hindi na namin pinarerenta. Wala na halos balik yan. Pero dahil nga sa pagbuhay ng eksena, at saka yun nga, naaawitan lang din naman tayo na, sir, magpa-event ka naman dito. Halos sa totoo lang, syempre, nakakatamad na rin magpa-event dahil una sa lahat, ayun nga, maraming question, maraming nagko-question, bakit may pa-entrance man, napakahirap na, napaulit-paulit na lang magpaliwanag na parang yung sa 50 pesos sa 150 na yun, kinayaman namin yung yun nga, ganun bagay. O sige, tapos na tayo ron sa pa-entrance na yan. Kung ayaw nyo mag-entrance, huwag kayong magpa-line up, ganun lang yun. Napaka-basic lang ng buhay. Support fee lang yun para sa lahat ng production. Production ko, kung may iba na nagpapalibre production, go lang kayo, wala naman kaming magagawa ron. Suportahan natin lahat ng production, tsaka yung mga bagong production dito para hindi madala, para hindi mahirapan. Basta sumuporta kayo kasi sinusuportahan din namin yung eksena, lalo na yung mga may bagong musika. Ayun lang naman. At saka yun, maraming maraming salamat kay Chill Production Bulacan na si Boss G. Lopez yan. Pinatikim din natin siya ng ating ritual. Tsaka yan nga, maraming maraming salamat syempre sa C-Spot dahil nga pinaunlakan tayo na makapagpa-event dyan dahil sa Nirvanda. Maraming maraming salamat syempre kay Ellie Ray na nagbigay sa atin ng opportunity na makausap si Ma'am Charm para magpa-event niya dyan dahil nga patay na araw din naman ng Thursday sa kanila. Tsaka yan nga, nakaset up na kami at kumakanta na rin syempre yung kanta ni La DJ. Tsaka ito mga nagdadatingan ni tropa natin at unti-unti ko binibigyan ng ritual na anak ng tokwa. Si paring Iman, tinambayan yung pinagkukuhanan ko ng ritual. At ayun, eh, lasing. Tsaka yan, nagja-jam-jam muna kami pa dumating din si paring Blue. At saka yun nga, medyo nagkaroon ng conflict papaano sa entrance kasi nga hindi kami humawak ng ticket. May mga hindi rin nakapasok, may mga hindi rin nakabayad na banda. Pero okay lang yun. Kahit papaano, kahit may paluwal tayong konti ron sa, syempre, ayun nga, meron tayong konting support rin na binigay sa ating guest band. Kaya, okay lang kahit gano'n. At saka yan, si Ma'am Kat to, nakikijam lang to. Parang sila first customer dyan. Eh sakto naman, nagja-jam-jam na rin kami. Eh di, pinajam na rin namin siya para kahit papano, ma-enjoy niya yung pag-i-stay dyan sa venue.
And I'm trying, oh my God, trying, trying all the time in this institution. And I pray, oh my God, pray, I pray
At saka yun, sila yung nanalo sa challenge natin na pinaka, kung sino yung unang banda, may isang bucket sa akin. Kung sino yung kumpletong unang banda, may bucket sa akin. Tapos, syempre may opportunity sila mag-jam-jam dyan at saka may time slot sila na kung anong gusto nila, kung gusto nila ng tumugtog, ganyan. At saka syempre, pinatikim din natin sila ng konti nating ritual para kahit papaano matikman ng lahat. Tikim-tikim lang.
Na ako yung video eh. Oo, arte naman.
Tsaka yun nga, syempre sa production natin, gusto kong ipapil sa lahat na tropa-tropa lang tayo. Tsaka yun lang naman talaga binibuild natin dito sa production. Yung maging tropa natin, makasama natin ang mga kapwa natin musikero.
Pare, tagal mo naman, tagal. Tagal mo naman, tagal naman tayo, bahala kayo. Ito yung vocalista ng Nirvana, ito yung pinaka-guest natin ngayong gabi. Yan. Galing pa po sila sa Negros Occidental. Si pare, doon yata. Wala man lang tumalik. <laughs> Limo, kanta-kanta. Sabi, batang-bata, 20. 20. Okay, number 20, wala pa rin. Oo, oh, break, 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 break. <laughs> Meron na rin, meron sa'yo?
At ayun na nga, syempre bumaba na ako, nandun na ang ibang mga banda ng Pentel, banda ng Perla, at saka yan, pinatake muna natin sila at matikman nila ang ating ritual na alakrakan, syempre. Tuloy-tuloy na natin gagawin yan para kahit papaano makatipid tayo sa alak. Baka sabihin natin, baka sabihin ng mga banda, hindi man lang natin sila natagayan. At ayan, tatagayan natin lahat yan para kahit papaano matikman niya yung ating timpla ng madala na ng toko. Ayan. Pero maraming maraming salamat sa inyo sa lahat ng banda sumuporta, sa mga nagpa-line up. Kahit na may entrance nga tayo. Basta saludo sa suporta nyo. At balang araw sa mga susunod na magpapaproduction, tandaan nyo, susuporta rin kami sa inyo. Hindi man ganun kalaking financial, basta susuporta kami para sa mga event nyo. Tsaka na may susunod na mga magpapaproduction dyan. May sisibol na mga magpapaproduction dyan. Kaya saludo kami sa mga susunod na production head. Ipagpatuloy nyo ang eksena rito sa Bulacan. Kasi tsak naman, hindi naman kami panghabang buhay eh. Tsak na may, siyempre lahat naman may katapusan. O, kaya sa mga tropa natin na susunod na production dyan, tuloy nyo lang. At ayun nga, namigay na rin tayo ng sticker ni Sir Base Cortez ng Team Bugok. At saka ayun nga, yung Base Venture, pakipollow sa page nila. At saka maraming maraming salamat sa solid na mga tropa natin to, ang bandang Hiraya. At saka yun, kay Renzo, shoutout sa pinakamalupit na drummer sa Pulilan. Salamat sa inyo. Tsaka ito, nakijam na rin si Bo.
Yun, maraming maraming salamat sa Takusa Band, syempre kay paring Eric. Yan, dati ko pang kabanda yan sa Lingga ko. Yan yung kauna-unang studio ko dati. At kaya rin naman nagkaroon ng beejam production dahil nga dati may studio ko. At ayan, siyempre maraming maraming salamat kay Boss Daryl sa sponsor natin sa t-shirt at saka sa mga tattoo. At ito na nga, nakabunot na tayo at nabunot natin sila Consi. Nak ng toko, nakita nyo naman. Maraming maraming salamat siyempre Consi at saka Boss Isay sa pagsuporta. Makipollow po at share yung page ng Don Dahon. Suportahan natin. May Don Dahon Production na rin po. Yan, i-search nyo lang po sa Facebook. Yon, sila po ang bandang Pentel at saka makipollow po yung page nila. Pentel at saka meron sila sa Spotify, sa YouTube, sa Pornhub, at saka kung saan platform. Napakadami po nila. Makikita nyo po yung kanilang kantang Toyo at saka ayun nga po, paki-follow din yung page ng Christian Studio. Napakaganda ng gamit talaga niyan, tropa yan. Napakalupit. Napakabait yan ni Paring Tot. At ito na nga yung kay paring Iman na nanalo raw siya na wala raw siyang t-shirt at mukhang wala. Kaya sa susunod bibigay natin.
Tumulo ang luha sa iyong mata. Sabay-sabay!
Magdusa ang puso. Sabay-sabay! Sabay-sabay! Ayoko na! Bahala na! Ayoko na! Bahala na! This one from Joshua! Sarap!
Yon, sila po ang bandang Sunday Spree. Makapollow po ang page ng Base Venture at saka ng Sunday Spree. Napakasolid niya mga taga-Pulilan.
Hindi pumalakpak, magmumukhang paa.
Yo!
Simula bukas hanggang sa Biyernes.
Best venture, syempre, ng Team Bugok.
Check. Hayaan mong tumulo ang luha sa iyong mata.
Chop, chop.
Hayaan mong magdusa ang puso nag-iisa.
Sabay-sabay! Chop, chop. Palakpakan niyo naman ang Sunday Prayer. Go, Beshi! Sarap, sarap. Mag-rock!
Yon, syempre maraming salamat sa tropa natin si Paring Bena sa Art Cortato tsaka kila Janine, ang Art of Angel at saka Perlan, syempre sa Tandahon, kila Isay, kila Mare, kila Paring Eli, kila Iman. Yan, sa lahat ng pumunta, nakita nyo naman. Maraming maraming salamat talaga sa lahat ng banda. Napaka-solid nyo.
Kay kita, damdamin ko, hindi na papatulog. Kung ako'y mahuhulog sa iyo ang puso ko, naghihanda kahit wala akong hiling pa, pagkat ang iyong lagi na akong malulumay. Piling mo lang ko ay masaya. Iyo ang naghihintay sa mga nagbabalot ng
Yun, maraming maraming salamat kay Sir JM ng Orange and Lemon at nakijam siya sa bandang Nirvanda. Napaka-solid niyo, sir. Maraming maraming salamat na nakatugtog po kayo sa beejam Production. Napaka-solid niyo rin. LRA, saludo sa inyo. Kay Parin Dave, mga tropa yan. Sa Gigig Days pa lang, napaka-solid nyo. Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak na makatugtog kayo sa beejam Production.
Yung utak niyan, ilabas!
DNA Clothing, syempre maraming maraming salamat kay Sir Daryl at saka kay SP.
Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Kayo pa nakaupo, subukan nyo naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kiligayan ko.
Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito na si Nana,
Lakas ng Pilipino,
babagsakan dito.
Mauuna si Chito.
Yo, di ko alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama-sama magsabi na ligi o nagla. Astig, patig ng nabibig, teka muna, teka lang, painom muna ng tubig. Sa segunda, baka mapatumba, baka makaisip ko na rin ang maganda. At madulas ang pagbigkas, at astig baka sakali marating ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pabiro ko. Di ka ba nagugulo sa mga naganap, di ko nila na pumatakbo sa para bang panaginip na bigit na kami. Talaga sinusulit ang pag-ibig na kulit. Ay nagalingan, di na kailangan pa ng tutugan ng parokya. Kami sa mga Christian, alam mo wala akong masabi. Kung tila gumalaw ang mga labi mo ito. Inaaral pa baka sakali na magaling dito.
Ano ba ang sabihin? Tapos na, tapos na. Ngunit sa tuwing ika'y nasisilayan, bumabalik lahat ng aking nararamdaman.
Paano ba tumigil sa pag-iyak? Kung ang luhay kusang pumapatak? Paano ba tumigil sa pag-ibig? Kung sarili na isinisisi? Paano ba tumigil sa pag-iyak? Kung ang luhay ko
Yun, maraming maraming salamat sa Hiraya Band, sa Perla, sa Imata, at saka syempre ito ang bandang Luha sa Dulo ng Batuta. Tsaka yun, maraming maraming salamat sa pagpunta at pagdating ni Mr. Jik Nobody. Yan, humabol pa siya kahit uwi na. Nakita nyo naman. Pinainit niya ang ating gabi. Isang tugtugang malupit. Nakita mo pare, shoutout nga pala kay Jobs. Napakalupit na gitarista yan ngayon ng bandang Hiraya. Nakita mo si paring Ubas. Walwala na to, sayawan na. Medyo maliit lang yung venue pero talagang sayang. Pero maraming maraming salamat syempre sa C-Spot, kay Ma'am Charm, syempre kay LRA sa bandang Nirvanda, sa lahat ng banda na kitugtog, maraming maraming salamat, napaka-solid nyo. At kay parin Dave, tsaka ayan, kay Kuya Kim ng Beyond the Radar, napaka-solid nyo, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, kay Lakano, kay Dean, dumating din si Dean at saka si Michi ng Aloha Hit. Napaka-solid, maraming maraming salamat pare sa pagsuporta sa lahat ng pumunta, maraming maraming salamat. Yon, si Mr. Jik Nobody, maraming maraming salamat sa iyo. Tsaka si Paring Iman ng Kabanda Foundation, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Napaka-solid nyo. Kung wala yung mga tropa nyo na sumusuporta sa mga ganitong event, hindi matutuloy yung mga ganitong event. At saka maraming maraming salamat kay Sir Clem ng Orange and Lemon sa opportunity na mapuntahan nyo kami. At ito ang mga tropa ng Beyond the Radar. At maraming maraming salamat syempre kay Base Cortez sa pagpasa sa atin ng video. Maraming maraming salamat kay Sir Clem ng Orange and Lemon. Nandiyan dyan din si Sir JM. Tsaka syempre si Dave, si Gabo, tsaka si Papa Carlo, si LRA. Maraming maraming salamat sa inyo. Solid kayo na sana makaulit ang Beejam Production sa team nyo. Maraming maraming salamat. Tsaka yun, special shoutout kay Ma'am Janine. Medyo Late na ipasok yung video niya kasi hindi makita kanina eh. Basta hinanapan ko, buti na lang ngayon meron pala siyang video clips. Medyo yung videographer natin eh hindi na i-document lahat kahit na ano. Pero ayun, salamat pa rin sa nag-video kay Justin at saka syempre sa lahat ng banda. Maraming maraming salamat.
Pare Dave, yun, pare, pa-picture, maraming maraming salamat. Nirvanda, pare, syempre sa mga kay pare Jobe. One, maraming maraming salamat. Alakrockan 53, maraming maraming salamat! Tagay nyo na!